Isa pong mapagpalang linggo po sa ating lahat, sa mga kapanalig, sa mga naniniwala sa mga anting-anting, agimat, mutya, medalyon at o ano pa mang may tangan sa ating katawan. At atin lang pong sasagutin po ang comment ng isa nating subscriber. Uh, shout out po sa inyo kay Ma'am Rowena Tabay. Uh, sabi niya po about sa Santo Niño, uh, tungkol sa aking pinapalimusan. So ito naman po hindi po sa pilitan at sa mga nagnais lang po. Uh, kung tutusin nga po ay bihira po magpalimos ng gamit. Sabi niya po is magkano po, sigurado po ba na puti ang karga niya? Baka naman itim at may karanasan na ako. Ilang taon kong hawak. Ilang taon na daw niyang hawak. Nasa ibang bansa siya, dinala niya at hindi raw po siya makaipon at palaging naubusan. Sabi ng manggagamot ay itim daw ang karga ng Santo Niño. Santo Niño ko. So yun, ten years daw niya hawak at di siya makaipon. So, pagsangalan po ng Santo Niño, hindi po ako naniniwala na sa itim po ang karga niyan. Kaya nga tinawag ng Santo Niño, sagrado po ang gamit po ng Santo Niño. At, at hindi po ako maniniwala na sabihin sa inyo na manggagamot na sa kaliwa o sa itim. Peke pong manggagamot ang nagsabi ng ganun. Kasi alam po ng mga albularyo yan kung saan ang gamit ng kaliwa, saan ang gamit ng sa kanan. So, ibig sabihin, pag Santo Niño po, ito po ay sa kanan. O marahil siguro, kaya hindi po kayo nakakaipon is laging palabas po ang iyong pera. Laging pawaldas po. So yun lang po, at napaka-basic po ng ano. Kaya hindi po tayo <laughs> nakakaipon, laging palabas ang pera. So yun lang, yun lang po at maraming salamat. So sinagot ko lang yung katanungan ng isa nating ano, taga-subaybay. Shoutout po sa inyo, Ma'am Rowena Tabay, sa mapagpalang linggo.